Karating lang namin galing sa ano, sa Las Vegas. 4 days kami doon. Oh no, 4 days and ano, 4 nights and 5 days. Tama ba yun? Basta kay 5 lahat. And then, yeah, and then today is around what, mag alas 9 na ng umaga, and then pupunta kami sa bukid. And then may dala kaming ano, to, backpack. Yung ano lang, yung water, and then may snacks. Magpabukid mi ni Brian. And then yung ano, yung truck is maano, yung parang yung gulong niya ba to. So ayusin ni Brian, lalagyan ng hangin kasi nga low daw. Brian, sabi niya lalagyan daw na niya ng, andito na ako sa loob, so lalagyan daw niya ng air. Ewan ko kung anong air air yan gagamitin niya eh. Ano ba dyan? Lagyan daw niya ng air yung sasakyan. Yan, oh. Yan yung motor na yan na maliit. So, yung pag-uwi namin galing sa Vegas, guys, look at yung ano namin, yung rose namin is na ano siya, namatay, wala nang ano, mga dahon ba, o nung flower ba na ano siya, nalanta. Kasi nga ilang, ang init dito, tas ilang days wala siyang ano, water, hindi siya na bisbisan. Oh, ipapakita ko din pala sa inyo yung the other side.
Yep, we're heading to the high desert, baby.
The mountain. A nice, very nice view. So relaxing here. Ka-nice ng diri.
Tugbong ta guys, doon sa bus. Ah!
In a quarter mile, turn right onto Hill Road South.
May bahay na dito sa ano. The other side is careful, my love. See, ang ganda dito. Yung mountain na yan, oh, ang ganda.
Take the next right onto Hill Road South.
We've been here before, my love, or no?
This is a totally different way. Usually I go straight all the way down, so we're going the same place. I guess this is a shortcut.
Continue on Hill Road South for 4 miles.
I usually go straight down with the road we're on till we get to, there's like a store there, and I make it.
Mm.
I guess.
There you go. There's another lake here. That lake that is moving or stagnant?
It's fed by the Snake River that's right over there.
Uh-huh. See, there's a good spot to camping here.
Wheelchair, crippled people, disabled people.
Yeah.
I guess that's me. I just need to go to the DMV and get the sticker. Yeah.
Celebration Park. Welcome to Celebration Park Self-Service.
$5 a day, camp. Should be like $120 a month.
Mm-hmm.
Pretty cheap, huh?
Mm-hmm.
Camp here and swimming and fishing all that. That's just this spot. If you have horses, horses are allowed in here.
Here?
Yeah, but cars and motorcycles, no.
Aray. So, now, dami kong dala. Naalagay ng tusok sa akong tiil. Kanang hait bitaw. Aray ko. Kanang naay mga tunok ba, sagbot ba. Aray. Aray. Tingnan ko kung nag-video ba, nag-function yung video.
Oh, dami ko ba? Ito pa yung dala bag. Tubig yan. Aray. Ang ganda dito guys, promise. Aray. Buti pa nag-ano ako, anong tawag doon? Psych. Naka pajama ba? Bilis si Brian maglakad. Tingnan nyo, ang ganda guys. Ah, tingnan nyo lang yung views ko. View. Ano dito din? Oh, tingnan nyo. Ano dito? Yung lake. Aray. So, now, dami kong dala. Naalagay ng tusok sa akong tiil. Kanang hait bitaw. Aray ko. Kanang naay mga tunok ba, sagbot ba. Aray. Aray. Tingnan ko kung nag video ba, nag function yung video. Oh, dami ko ba? Ito pa yung dala bag. Tubig yan. Aray. Aray. Ang ganda dito guys, promise. Aray. Buti pa nag-ano ako, anong tawag doon? Psych. Naka pajama ba? Bilis si Brian maglakad. Tingnan nyo, ang ganda guys. Ah, tingnan nyo lang yung views ko. View. Ano dito din? Oh, tingnan nyo. Ano dito? Yung lake. Aray, aray, aray. It's so heavy. Oh my God. Daddy, oy, wait! Ito yung ano natin, view. So, tingnan niyo, di ba? Napaka-relaxing. And then may nagfi-fishing doon, oh. Yung naka-orange na lalaki. Saan ba yun? Hindi ko makita ito. Yan, naka-orange.
Ang ganda ng mga rock.
I don't see any fish.
Rock.
Huh. Oh, there's some fish.
Oh, the one, <laughs> the small one.
We get past this freaking seaweed. Oh well.
Yeah, there's a lot of weeds. Oh, yun. You can sit down here, my love, while waiting your... Ay, andoon yung ano ni Brian, oh. Pangpakain. Mainit siya man, eh. So, yun ang ano ni Brian. Dito kami nagre-relax. So, relaxing here. Pero hindi naman niya nakain ng isda. Walay ni kubit. So, that's it guys. And kanang uwi na kami. Thanks for watching. Hindi nakakuha si Brian ng isda. So, thanks for watching guys. Bye-bye. God bless us.